No. May one point na akong lapu-lapu. Ayun, si Parin Joel, oh. Ayun, oh. Congrats, Parin Joel. Ayun, oh.
Thank you. Bed bed.
Boy.
Ha?
Yo. Huli lolo, lolo ko lapo. Woohoo!
Oh. Ano? Hi, Joe. Where are you going, Joe?
Ayun, good morning mga master. Welcome po sa ating Munting Channel.
Morning, good morning, good morning.
Up, up, up! Pusak! Ayun. Uh, naputol yung ano natin kasi kinibit yung ano ko. Kinibit yung nakalagay na ano sa ano, holster ko. Ayun oh. Napigtas mga master. Ayun oh. Pigtasan ako ng line. No, napigtas yung line, no, habang nag-opening tayo. Ayun, tuloy ko na lang yung tuloy ko na lang yung opening mga master. Nandito po kami ngayon sa ano, sa spot namin, airport. Dito sa Bulacan, Bulacan, yung ginagawang airport mga master dito sa Bulacan, Bulacan. So si Kapidring kasama ko pong muli, si Kabotoy, si Parin Joel, ayun nasa dulo. Yun. Tsaka si Boss Matt, ang aming bangkero. Sige mga master, ah, antabayanan nyo po yung mga ma-strike namin dito ni Lolo Pedring. So sayang yung isang kanina. Habang nag-opening ako, biglang ano, napapigtas yung line. Ayun. Sige, balikan ko po kayo mga master. Sayang yung isa kanina, oh. Nag-opening ako ng ano eh. Napigtas yung line. Yung super cut mga master, oh. Super cuts. So si Lolo Pedring ko, oh, direct chair. <laughs> Nasa direct chair siya, oh. Wala pa kaming strike. Si Kabote nakaisa na yan. Sa lapu-lapu. Loko talaga eh, oh. Ayan na alon. Wow! Ambulansya sa dagat. Walang iya. Visit kaya, binubulabog mo kami. Di na nga makahuli kay Lolo Pedring ko eh.
Tang.
Daan kayo ng daan.
Putang hindi pa nakikipit ni.
Woo!
Tama kayo ng daan. Visit.
Tangay dan eh, hindi pa nakakahuli ng Lolo Pedring ko eh, no, Lolo?
Ya!
<laughs> Gagalit na lolo ko. <laughs> Ayan. Tayo lang tayo ng kibit. Ayan ang setup natin. Lolo Pedring ko. Makakain. <laughs> Si Boss Matt kumakain na rin. Ayaw nilang kumain eh. Kami daw kakain.
Antok na.
Nanto ka? Tulog ka muna. Ayan si Parin Joel, naka-strike.
Salok, salok.
Parin Joel naka-strike. Bambangin. Wow, laki. Bangbangin. Bangbangin. Oo! <laughs> Uy. Uy. Ayun, nakakuha na siya ng bambangin. Galing, galing. Hindi natin nakuha na. <laughs> Thank you, Boss Matt. Ayun. Sinalok na bangkero namin, oh. Nakadali akong lapu-lapu. Yee! May lapu-lapu pala rito.
Nung buwan, marami mga palapo-lapo rin.
<laughs> Dito. Oh. Oh, de, kilala na rin ako ng lapu-lapu, ka Lolo Pedring. Oh, nakadali rin akong isa. Teka lang, mga master. Lunok, oh. Lunok siya, lunok. Teka lang, tatanggalin lang natin. Lolo Pedring, nakadali na tayo ng ano, lapu-lapu. Isa, yun oh. May one point na akong lapu-lapu. Oh. Yun. Ah. Huh? Tayo, antok. Kalaskasin. Kalaskasin. Yun. Woohoo. Woohoo. <laughs> Ano, kalaskasin din eh. Doon sa kabila, kapit na yung kalaskasin. Eh, siya. Ayun oh. Tama to, naglalaro doon oh. Ay, gago.
Mm. Wait, wait lang, wait lang. Kaya ko ka lolo yung ano mo. Ito, ito, ito. Hindi, ito muna. Tatanggalin ko muna. <laughs> Easy ka lang.
Eh, ngayon lang nakahuli, sasabit na nga eh.
<laughs> Teka lang. Eh, Easy.
Ikaw naman, napakasungit mo naman.
Easy, teka lang. <laughs> Oh, teka. Oh, iyan mo kabila mo. Huli lolo, lolo ko lapo. Woohoo.
Oh.
Bakit po?
Ito pa eh.
Oh, okay na ka, Lolo Pedring. Oh. <laughs> Teka lang.
Ah, wala pa.
Oh, okay. Lolo. Lolo Pedring ko.
Ingay-ingay.
<laughs> Maingay ba? Maingay. Mahuli siya. <laughs>
Kaya na.
Sagutin mo na.
Bed, bed.
Boy.
Ha?
Bikaw. Bikaw.
Ikaw?
Ipag yan, ikaw po.
Salok. May salok sa likod mo. Ito, ito, ito sa kabila. Mali. Ayun o. Mahuli si paring Joel. Yun o. Mamali. Salubong! Yawn! Hmm, laki. Champion. Nakadali ng mamali si paring Joel.
Congrats, congrats pre. Hindi pala lapo ang para sa'yo. Mamali.
Ay,
Mamali. Mamali pala yung kay parang Joel. Naghahangad ng lapu-lapu, mamali pala ang titira. Hmm. Ayun, si parang Joel, oh. Ayun, oh. Congrats, parang Joel. Ayun, oh. Mamali. Naghahangad ng lapu-lapu kanina eh. Mamali pala gusto. <laughs> Huli rin yan, lolo ko yan. Di ba, lo?
yes.
Yes. <laughs>
Kalokohan lang.
Si Lolo Pedringo, huhuli din yan. Hintayin nyo lang, hintayin nyo lang.
Niloloko ko lang.
Okay, mga master, uh, shoutout muna tayo.
Kaya na.
Shoutout muna tayo sa mga tropa natin dyan, sa mga nag-comment mga master. Ay mga master, kain na oh. Laki ng alon. Uy, naku po. Shit. Laki ng alon. Lumakas yung dala, ang barko na yun, oh. Uh, lakas ng alon, oh. Kain na po mga master. Ayan na po. Ayan na. Oh. Oh. <laughs> Lakas ng alon mga master. Ito po yung ulam namin. Alamang. Woo. Lalakas na yung paisa, oh. Woo. Sus ko mat. <laughs> Sus ko po Mario Joseph. <laughs> Dinaanan na tayo ng dilubyo. Woo. Ayan na mga master. Ayan na, dinaanan kami ng ano, barko. Ayan pa isa, oh. Darating pa, oh. Alon na naman yan. Okay, lipat kami ng spot mga master. Lipat kami ng spot. Doon sa may boya.
Makakawala pa.
Uh, ano ba?
Wala.
May, may huli ba? May, asan?
Oh, ayan, oh. Lumapailalim.
Saan? Ay! <laughs>
Sabi ko sa'yo eh.
<laughs> Nagkabulbul. <laughs> Nagkabulbul, pre.
Sabi sa'yo, abo-abo eh.
Si Lolo talaga.
Sabi ko sa'yo, abo-abo yan eh.
Um, ah, ang dami na, ang dami ng huli ng lolo ko. Mamaya pakikita ko sa inyo yung huli ng lolo. <laughs> Di lang natin nakukuha na kanina. Maraming nahuhuli na yan. Simpleng-simple lang yan. <laughs> Ayan, uh, tumabi na kami dito mga master sa <laughs> masyado lang mahangin doon sa labas. Dito kami sa Pamarawan na. Dito na kami sa loob. Ilog na to, ilog. Tsatsaga na lang kami sa ano, sa mga, ayun, abo-abo, hala, kalaskasin. May ano naman na akong nahuli mga master. Teka lang. May mga, ayun.
Mga master.
Ayun, oh, may, ayun na po ang huli natin ngayon. Oh.
Ako eh, may sasabihin lang mga master.
So, alauna pa lang. Alauna, magdadagdagan pa ng mga kalaskasin yan. Tsaga-tsaga pa kami ni Lolo Pedring.
Siyempre, hindi ko lang kita pa eh.
Dito lang kami.
Abo-abo yan.
Ha?
Eh, abo-abo, hindi ba sabi sa'yo, merong abo-abo, maliit lang eh.
De abu.
Oo.
<laughs> Gagalit ka na naman. Ay, oh.
Eh.
Dito pa.
Oo nga, ano.
Oh, oh, di ba?
Ha
Oh. <laughs> Bago.
ha.
Pusit pala, pusit.
Ah, sabi ko sa'yo eh.
<laughs> Pusit na huli natin, oh.
Ayaw ka lang maniwala. Ayaw ka lang maniniwala sa akin eh.
<laughs> Nakahuli Lolo. Yeah, yeah, yeah.
Bugaong.
Nga?
Bas, ayun ang bas.
Pa.
Bugaong.
Ayun, oh, nakahuli mga master, oh.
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 Bugaong, oh.
Ay, laki, pusit.
Di ba?
Bugaong.
<laughs> Pusit, pusit yan.
Ha ha.
Pusit yan, lo.
Ano yan?
Laki naman.
Napakalaki naman ito.
Laki naman yung huli mo.
Nalaman kung anong klase ito.
Anong klaseng ano yan, isda?
Yan, yung dandapa.
Isda pa. <laughs> Isda pa. Ako. Wala nang mahuli mga master. Naglolokohan na lang kami, oh. Isdang dapa. Lagay mo na doon para makatulong ka kay Mayor. Pag naka isang kilo ka, may libre kang bigas din kay isang kilo kay Mayor dito. Punin mo ha. Kakaisa ka na. Nahuli ni Lolo Pedrico.
Ah.
Panalo siya <laughs> ngayon.
Panalo ko mamaya, hindi, hindi na makakarating sa amin to.
Di natin nakuhanan. Panalo siya.
Oh.
Ayun.
Hindi lang alam kung makakauwi yun.
<laughs> Lak laki ng huli oh, ni Kapidring oh.
Bigyan mo na lang ako Kapidring pagka ano ha. Pagka naluto ha.
Yes!
Ha?
Bigyan kita ng kamatis.
Yes. Okay mga master, hanggang dito na lang po ang ating munting vlog. Medyo inalat kami ni Lolo Pedring ngayon. Nakalapo-lapo siya. Grabe, laki. Parin Joel, nakamamali rin. Si Kabutoy, ah, apat din na napigtas. Sayang, ang lalaki. Inalat kami ng ano ngayon, lakad. So paano mga master, kita-kita tayo sa susunod naming adventure ni Lolo Pedring. Paalam! O, lagi si Tata Pedring. Thank you mga master.
So bring on the banjo. Yeah. Oh, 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 oh. Yeah.